Good morning mga kamakulits! Kakahatid ko lang sa mga bata dito sa school nila. At ngayon ay share ko sa inyo kung magkano yung apartment namin at yung mga apartment ng mga bayaw ko at doon sa paligid namin. Uh, i-share ko sa inyo kung magkano yung mga down payment at yung mga bayad sa parking ng bahay namin. At, at yung iba pa dito sa paligid namin, dito sa Noda. Iba-iba po kasi yan mga kamakulits eh. Tara, samahan nyo ako. So yun mga kamakulits, dumaan nga pala ako sa isang Family Mart at ay nagbayad ako ng bill sa cellphone sa convenience. Pero dapat talaga kakaltasin yan sa A T M natin or sa bangko. Kaso po, pag hindi nyo nalagyan ng pera yung A T M card nyo, is magpapadala sila ng papel para magbayad po kayo sa konbini, sa convenience store. Ito nga pala mga kamakulits, oh, may papasilip ako sa inyo. Isang ano to, ah, tawagin dito sa Japan is mansion type. Yan po mga kamakulits. Ang mga upa dyan ay naglalaro po sa sixty-five thousand yen to seventy thousand yen. Sa pera po natin <clears throat> ay umaabot po siya ng twenty-four thousand pesos to twenty-six thousand pesos. At ang mga ibang apartment dito mga kamakulits ay may down payment din. Ang mga karaniwang down payment dito is two hundred seventy thousand yen to three hundred thousand yen. Sa pera po natin ay naglalaro siya sa one hundred thousand pesos hanggang one hundred eleven K pesos po. Napakamahal po, di ba? Iba-iba po yan mga kamakulits. Pagka bandang Tokyo or malapit kayo sa mga pamilihan, sa train station, mas nagmamahal po siya. Ang alam ko po sa Tokyo, ang pinakamababang upa dyan is eighty thousand yen. Parang mga twenty-nine thousand po sa Tokyo po. Hindi ko pa po alam yung iba doon kasi hindi pa po tayo natira doon. Pero dito po sa amin, base po dito sa amin, ang sinasabi ko po. Ah, punta po tayo dun sa amin at papakita ko sa inyo yung apartment ng mabayaw ko tsaka yung apartment ko na family type naman. Tapos yung mga katabi pa doon, eh, Papakita ko po sa inyo kung magkano yung mga upa doon. Dinaanan po lang natin tong mansion type na to. Iba pa po yung bayad sa parking niya mga kamakulits. Ang parking niyan naglalaro po, po sa five thousand yen to seven thousand yen. Sa pera natin is one eight K monthly. Ganun po siya mga kamakulits. Tara, punta tayo dun sa apartment namin at apartment ng bayaw ko. Let's go! Yan. Nandito tayo sa apartment ng aking mga bayaw at ng pinsan ng asawa ko. Ang upa nila dito ay forty thousand yen. Ang forty thousand yen po sa pera natin ay fifteen K. fifteen thousand pesos po. Silipin nyo po yung apartment nila. Yan po mga kamakulits yung apartment nila. Ang maganda lang po dito mga kamakulits ay wala pong down payment dito at napakabait po nung may-ari nito. Tsaka po ang parking namin dito ay libre po mga kamakulits. Talagang lucky po kami dito sa lugar na to. Pakita ko po sa inyo yung pasukan. Yung mga kamakulits, ang pasukan po niya nandito sa kabila. Dito malapit sa may bahay ng may-ari. Diyan po mga kamakulits, diyan po ang pasukan niyan. Ah, ilang kwarto rin po to, isa, dalawa, tatlo, apat, limang, lima sa baba po. At lima rin po dun sa taas or anim ata. Panig po tayo sa taas. Yan, nandito po tayo sa taas. At ang bawal maingay, syempre. Yan po mga kamakulits. Ayan po yung lugar namin dito. Ay mga inuupahan namin. At ito po yung bahay ng may-ari mga kamakulits. Ang laki ng bahay nila. Punta po tayo doon sa apartment namin tsaka doon sa paligid doon. Tara! Yun mga kamakulits, dito po sa paligid namin, may mga apartment din dito ng mga studio type. Medyo mga bago po kasi to. Kaya mga presyo nito ay mga fifty thousand yen to sixty thousand yen. Sa pera po natin, ay naglalaro siya sa eighteen thousand to twenty-two thousand pesos po. Tingnan nyo po ito mga kamakulits. Ganyan po siya mga kamakulits. Mga studio type. Medyo may price na yan kasi mga ano po yan, mga bagong gawa. Yan po oh, Leo Palace po yan. Tapos may bayad din po ang parking yan monthly. Sinabi ko nga po sa inyo kanina, iba po yung bayad sa parking.
Yun. Yun po ang mga price ng ano, ng mga apartment dito mga kamakulits. At ang loob niyan, yung loob namin tsaka yung loob ng apartment ng bayo ko ay pares lang po. Pasilip po sa inyo yung loob ng apartment namin na parehas dun sa bayo ko. Mas malawak lang po ng konti yung sa amin, kaya mas mahal siya. Nasa forty-three thousand yen. So sa pera po natin ay naglalaro siya sa sixteen thousand pesos po mga kamakulits. Silipin po natin yung loob namin.
Base lang po ito sa palitan ngayong twenty twenty-four. Sa mga nandito po sa Japan, comment down below po. Correct me if I'm wrong. Salamat po. Ito nga po pala yung itsura ng apartment namin. Bakante nga po pala yung katabi naming apartment. Sa mga naghahanap po, mag-comment down below lang po kayo at ibibigay ko sa inyo ang contact number.
Yan, ito po yung katabi namin. Bakante po yan. Ito sa baba, sa taas po may natira. Yan po yung sa amin mga kamakulit. Silip tayo sa loob ng bahay namin. Papakita ko sa inyo kung ano itsura nung forty thousand yen na apartment. Ah, forty-three thousand po pala sa amin mga kamakulits. Pasilip ko sa inyo yung itsura ng mga upahan.
Pasok po tayo mga kamakulits. Ito ang aming munting altar at lagayan ng sapatos. At ang hallway ay napakalinis. Ayan na po ang washing, labahan mga kamakulits. At ito po ang aming munting toilet. Kulay orange. Ang cute, di ba? At ito naman po ang aming bathroom. Yan po naliligo ang mga kiddos. At ito naman po ang aming kusina. Pasensya na po kayo. Medyo magulo lang po ng konti. Pasok po tayo sa aming sala. Ay, may batang makulit. Ang cute, di ba? Orange din. Ito po ang aming munting kwarto. Medyo madilim na po sa loob at hindi na tayo makapasok. Andun si Commander. At ito naman po ang aming veranda. Ito po kami nagsasampay kapag kami ay naglalaba. Ganda ng sikat ng araw. Tapos mamaya makulimlim na naman. Ay, hindi talaga bagay voice over sa akin. Nye.
Yun mga kamakulits, nasilip nyo na yung loob. Ganon din po yung itsura dun sa apartment ng mga bayaw ko. So parehas lang po yun. Medyo maluwag lang po ng konti dito sa amin kasi may hallway. Sa kanila po wala.
So ganun po yung mga apartment dito, ganun din po yung mga price. Base po yan dito po sa lugar namin. Hindi po natin alam kung magkano dun sa iba, sa mga malalapit sa city, sa mga pamilihan, iba-iba po yan mga kamakulits. So hanggang dito na lang tong vlog na to. Sana nagustuhan nyo yung konting share ko sa inyo. At huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at i-like and share yung video na to. Maraming maraming salamat po mga kamakulits. Arigatou gozaimasu. Bye!